Yan po, bayan po yung maglulo. Bayan po. At manana pa lang daw po kami. Maglulo kami po ma. Niya Nini, kami po tatlo. Ayan. Nini, kabagay maalam mo na pa lang. <laughs> Igit pa kay kay mapasaksak. Hmm.
Nini, manguha ka na si ganito.
Hmm. Hmm.
Yung ganito si, oh, ganito nini.
Hibas na po. Nini, ihat baka madulas, mapakuan. Hmm.
Ibog mo nang kunin niya itaas at di mababasa rin.
Hmm. Ah, alin?
Yung damit mo.
Hmm. Nagugot na yung sapatos ni Nini. Ah, silo, yeah.
Nini, oh, marami sihi ha. Ito ah, sa tabi. Nini. Doon na kayo sa mga.
Hmm, patsitaran po ay nanggugulis na. Warak naman din ng iyong pangginaw. Pwede po. Bay. Hmm. Yan po, may natuktok po. Hmm.
Maliliit.
Hmm. Hmm. Kaya,
May laman ito, sariwa.
hmm, po. Ang dami na po siyang nakuha.
Ito, apat na maliliit. Para lang ang tulya ito eh.
Ay, may paghipig sama-sama, may madami na.
Hmm,
Nini, nasaan ka na? Doon po ulit noon na.
Ay.
Tinutuktok po ni Taran po.
Nabasag maliit.
Ay. Dati huwag mong kakuha ni. Nababasag. Siyempre mali makakuha pa siya. Maliit pa.
Ay, rin na yun oh. Ano mo?
Hmm, yan po, may doon po na naman.
Nini. Bueno.
Hmm. Hmm, kuha naman ni daw.
Yun na, yun ba na oh, yung... Oh, parang malaki. Hugasan mo.
Hmm. Ano po kasama si Nini.
Hindi mo din hugasan mamaya.
Hmm. Dapat si Taran po madami po nakukuha.
Ay, marami maliliit.
Hindi naman silang maliliit.
Yan ay kay Lolo. Hehe.
Hmm.
Maliliit.
Hmm.
Parang walang laman.
May laman eh.
Yan at ako po nagugulis din.
Hindi, hindi pag-vlog ang...
Hmm, pwede po. Ako po nakakuha po. Pwede po. Kalaki.
Hindi pag-vlog ang ginagawa ko.
Hmm. Ha, ay.
Ay, kailangan ng puso para lang
Oh, nakakuha po din si Nini. <laughs> Nag... Hmm. Hmm. Yan po, tayo po ay magugulis po dito. Yan, may nakalantog po. Oh, may doon po na naman. Ay po pala dito ang tapalang. Hmm.
Dali, do kaya gumana.
Yan po, may nakalantog po. Atin po ang dudokalin po ng kamay. May doon po na naman. Dami na po, ang dami po dito ng tapalang. Ba, may doon po na naman. Mm-hmm po. May doon na naman po. Pwede po ah.
Oh, dito, dito, dito. Punot na kawayan. Ano kaya sa ano?
Nini. Yan po, kami po ay naglalakad. Kami po ay lilipat. Di po, dito po nangangarit si tatay. Bali po yung mga container po niya. Hmm. Wala pong laman. Panigisan. Hmm. Ba, ito po pala may laman na po ah. Hmm, may tuba na po. So, eh. Hindi tayo dito lulusong o sa kabila na. Sulong yun eh. Higit baka ma mga pa tibsok.
Ayan po, may malaki pong tapalang.
Ah, may laman? Wala. Bebe.
Laman po.
May laman? Oh, ito nakakuha si Nini. Hmm. Hindi tayo po dito magugulis ah. Abay, may doon na naman po. Hmm, Nini oh. Bebe, bebe ah.
Dala doon, dala.
Lola, oh! Ay, Lola.
Hindi ma, baka matapos.
Pwede na yung dalawa. Huli ni Lola. Pwede na naman, Nini. Yata, nasaan na? Hmm, pwede. Hmm. Hmm. Ayan po. Ah. Yan po, tayo po ay magugulis po dito ah, sa may gilid po. Ayun, ay. Maliit po ang nakuha ko po. Pwede po ah. Ano ba, may malaki yata. Ay, hindi pwede. Hmm, pwede po ah. Ako po ay nakakuha po uli ng isa. Nini, huwag kang malabag. <laughs> Hindi ako makalis. Oh, malakas po ang agos po ng tubig. Ito po ay dati po din palaisdaan, ay bampot na bulas na. Mm-hmm. Lakas po ng agos. Pero po mababaw po laang at bayan po si Nini ah. Yan po, ako po ay nagugulis. May doon po nalagatok. Hmm, at may doon. Nga isa. Yan po, at kami po ay naglalakad na. Dito po sa ilog. Babaw po lang. Ba. Ayan, nakakuha po si Nini ng isa. Natapa lang. <laughs> Ah, lagi ni. Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi dito, hindi katulad dun sa
Buo na po si Nini. Ba't si Nini po nakakapo ng bagungon? Oo. Oh, anak lagi. Bampa sa baby. Bampa na ka.
maingay.
Bono.
Pag makasampu busa, pitpitin mo, kaya tayo magsisinantol.
Bono. Bono.
Busa.
Dapat tinakuha natin dalawa. Ben na, baby ah. Bono.
Pitpitin mo tayo magsisinantol.
Ay, di ah. Ah, ay, pag may doon. Hmm, lagi na dito, wala ka na. Dapat nakuha natin yung dalawa pa doon, ah.
O panini sa taas, oh.
Hmm, hmm. Dami na po pala dito ang bagungon. Hindi pa ilagay nini. Manguha ka ba? Sa iyong tapat. Mga bagungon. Bampa. Bampa, oh, sa may kalapit ng paa mo. Ba na, sa may dahon. Yan.
Hmm. Eh.
Ba na, sa unahan.
Hindi, yun eh.
Sa may unahan.
Hindi, bag, abo na, maliit.
Buno nini. Ba na. Ba, si Nini na.
Mm.
Labo na ang mata. Ay bata pa.
Oh, lagyan na ito na.
Hmm. <coughs>
Ano ka lang ito bagong? Dito.
Lola.
Lagi.
Oo na. Ito po, ito po ang bangon.
Pati nga, bebe. Hmm, ba, may bagungon nga na naman siya nakita. Hmm. Hmm. Lagi. Naglalangay na. Hmm.
Malamig po yung tubig.
Malamig nga nini at na. Oh.
Girl.
Hmm. Tinini naglalangay. Kaya.
Kami po maglilinis ni Lola. Tapalang. Po, uh, madudumi, madudumi po kasi, kasi po galing po siya sa lupa.
Pwede pa na kaipod. Takin ko ko pa rin. Hmm. Hugas na ikaw.
Hindi ako nakuha. Ano yan, bagungon, tapalang.
Oo.
Nakuha daw po ng tarne, bagungon. Wala na daw po tapalang. Diba? Ayan na, agad na. Atin ang huhugasan at par. Atin na lalagyan ng tubig at atin na lang tatabagin.
Sige mo nini pang oras.
Hmm, lalaki po nakuha po ni Tarang bagungon. Malaki po ang hiba. Dapat pala tayo nagdala pa ng sima at tayo na lima at si. Hmm.
Mga hugas na po ito po.
Bumo si Taran po at naglala. Nalagbo to sa tubig. Punta na ni. Dito po ay may umang. Oh, kalaki po.
Lapta mo kung ilagay.
Hmm, kalumakad po. Bayan po ah.
Bang uumang ng damit.
La la la.
<laughs> Laki po ng umang. Yan po na may ari din pong kainin.
Parang hipon.
Ah.
Ang laman. Ano tara?
Ay.
I'm a mermaid.
Bayan po si Taran po, nauna na po.
Ay, ayaw.
At kami po pwede po huli po ni Nini. Nini, ikaw ay mauna na rin. Hala, doon sa lula, dali. Dali.
Gusto ko yun.
Hmm. At kami po ay pauwi na. Wala na po kaming makita ng tapalang sa po bagungon. Hmm. Eh, ginini. Hmm. Kami po dadaan po dito ah. Hindi po diyan sa tubig. Hmm.
Dalawa ko bababa.
Hmm. Pag alam mo, ba't lumakad ka na lang?
Ay ma...
Ha. Doon po si tatay ah, sa tulay. Diyan saka po pala si Tilat.
Natatakot
Inaayos po niya yung kanyang kahoy.
Akala ko.
Hmm. Uh, walang Sabado at kaya walang pasok. Doon po si Tilat ah, nagpuputol po ng kahoy. At diyan po siya magluluto.
Hmm. Ah. Yan pong maglulo. Nagpuputol po si Tilat ng kahoy. Ng mga tuyo po. Diyan po siya magluluto. Si Tilat po ang pinagluluto po ni tatay ng alak. Yan po. Tilat kalaki kayo, mauna. Po ay buhangin. Oh, babaw na babaw po. Oh, buong si Taran. Mm, abay, yun nga. Nini, ako naman mag-usabuyan. Hmm. Ganda niya na dito, hibas. Hmm.
Sulat ng pangalan ko.
Hmm. Tanda na ni Nini ang kanyang pangalan.
Nabura na po.
Hmm.
Kuha po ng tubig.
Bakit nataas mo?
Pura.
Hmm.
Pura.
Binuran mo na. Hmm. Ampot ka, may paahon na po. Nini. Ay, kay maghugas na ng, kuwan na, ng kamay na Nini. Tayo na.